Once more, good morning and welcome again to our daily Bible Verse Ministry. And happy, happy Wednesday to all of you. And today's Bible verse taken from the book of 1 John chapter 3, verse 19 up to 22. And by this we know that we are of the truth, and shall assure our hearts before Him. For if our heart condemns us, God is greater than our heart and knows all things. Beloved, if our heart does not condemn us, we have confidence toward God. And whatever we ask, we receive from Him, because we keep His commandments and do those things that are pleasing in His sight. And in Tagalog, dito nga natin matitiyak na tayo'y nasa panig ng katotohanan at matatahimik ang ating budhi sa harapan ng Diyos. Sakali mang tayo'y usigin nito, sapagkat ang Diyos ay higit sa ating budhi. Alam niya ang lahat ng bagay. Mga minamahal, kung hindi tayo inuusig ng ating budhi, makakalapit tayo sa Diyos na panatag ang ating kalooban. Tinatanggap natin ang anumang ating hilingin sa Kanya dahil sa sinusunod natin ang Kanyang mga utos at ginagawa ang nakakalugod sa Kanya. Today's Bible verse here in 1 John chapter 3. The Lord called us His little children. As His little children, we must always remain in the truth. And if we are in the truth, if we continue to obey the Word of God, we are assured that our heart was with Him. And whatever we ask in the name of our Lord and Savior Jesus, it will be granted to us. So brothers and sisters, we must always keep His commandment. This is the summary of the Bible. Keep His commandment. If we love Jesus, we must always keep His commandment. And by this also, there is a promise for all of us that whatever we ask in His name, it shall be given to us. But we must always abide in the truth. Just like the parable of the vine. We must always abide in the vine. In order for each one of us to become a fruitful. So, dito po, sa umagang ito mga kapatid, pinaalalahanan tayo ng Panginoon na kailangan natin manatili sa katotohanan. Malinis ang ating budhi. Sapagkat kung malinis ang ating puso at ang ating budhi, dito nakakasigurado tayo na tayo ay nasa Panginoon.
Ikaw ba, hindi ka ba nagigilty sa mga ginagawa mong kasalanan? Ito pong salita ng Panginoon Diyos sa umagang ito, nagpapatunay na mahal tayo ng Panginoon. Kailangan po masigurado natin na hindi tayo inuusig ng ating mga budhi, sapagkat alam ng Diyos ang lahat ng mga bagay na ginagawa natin. Lahat ng ating mga nasa kaisipan, lahat ng ating ginagawa ay hindi nalilihim sa Panginoon Diyos. Kaya po, manatili tayong sumusunod. Sumusunod sa kanyang mga kalooban, sa kanyang mga kautusan, sapagkat dito tinatanggap natin ang anumang ating hinihiling sa dakilang pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya po, makatitiyak tayo na tayo ay nasa panig ng katotohanan kung malinis ang ating mga puso. Do you remember what Jesus told us? Blessed are the pure in heart, for they shall see God. That's why, sa umagang ito mga kapatid, linisin natin ang ating mga budhi. Manatili tayo sa katotohanan. Ito lamang ang paraan nating lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat.